Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, sa problema ko guys, kay unsaon ako pagtambal sa paglagas sa atong mga buhok. Kay wa mo ko'y kwarta, ikapa-doktor o kumo or ipa-treatment kay mahal kayo gid ang pa-doktor, Diyos ko. So karon mangita ko way o home remedies or mga natural ways lang ba kung unsaon pagpugong sa paglagas sa atong mga buhok. Tanawa gud akong buhok, guys, o nipis na gid kayo siya every time na maligo ko or pagsudlay nako na gid siya madala nga buhok. So panipis ng panipis ang gyud akong buhok. So na problema ko, mahal kayo ang treatment sa doktor. O kaya magpa-treatment ka, libo-libo gyud ang magasto. So nag-research ko, nag-google ko unsaon mga home remedies. So nigawas sa akong pag-research is ang Bombay. So kini mo ni siya ang home remedy sa pagpugong o paglago. Mo kuan na tong buhok, mo tubo nagbalik atong buhok, mo baga daw siya balik. So mga part nga banda nga moninipis atong buhok puro atong butangan. So ang kuan ani, ang katas ani, so pug-on ni nato siya o kaya i-blender nimo siya or unsa mga ways na para makuha nimo iyahang duga or iyang katas. So ibutang nimo siya sa gamay nga spray. So example kini. So kini kuno ang mga katas sa Bombay. So i-spray spray na nimo siya dira sa imong banda nga hair nga para kini oh, nipis na kay diri nga part. So man i-spray spray lang na nimo siya. Nya ibabad nimo siya 5 minutes. So after 5 minutes, mo na to siya, ibanlawan nimo siya para di ka manimahong Bombay. So mo to siya. So mag-try ko ani, i-try na ko ni in one month. Susubukan natin tong home remedies na pampalago ng buhok at pangpapugong daw kung para dili na maglagas sa ating buhok. So i-try na to ni in one month. So.